Yan, busy-busy po kami mag-transfer ng mga halaman. Ayan, tingnan nyo naman. Ang daming bougainvillea. Ayan. Kaya po nilagay ko dito sa tabi ng bahay ko kasi sabi ni Lola, i-dispose na ang mga ito at ipapamigay. Kaya naman, dinala ko siya rito. Diba? Di na. Ang dami niyan. Inisa-isa ko kaninang binuhat yan galing sa malayo. Yan, ang laki. Ayan, nagbi-bliss siya. Oh. Akala mo naman matino. Pinakagitna sana yan. Ayan, tingnan nyo kung gaano kabigat kay mga timbang malalaki yan. Oh. Mm. Mm. Diba? Di gumanda dito sa ano, dito sa tabi ng bahay mo. Hinilera ko ito. Tingnan nyo naman kasi kung gaano kagulo ang aming garden dahil matagal na pong hindi namin inasikaso. Kaya sobrang busy sa pagbabantay ng mga bata. At paglilinis lang ng loob ng bahay. Wala nang garden-garden. Nauma ka ni Lulan. Medyo maayos pa naman. Ayan. Ang daming halaman ni Lola. Tingnan nyo naman. Ang dami niyang halaman. Napaka-assorted. Oh, dito kami kumukuha ng bougainvillea. Ayan, medyo paubos na. Ayun, medyo marami-rami, marami-rami pa nga. Ayan na, ikunam nga napintas. Ayun, ang girl. Para yung mga pangit ang ilagay dyan, kasi dyan. <laughs> Yan ang maganda. Ay, oo, maganda yan. Ah, ay, lalo na yan. Oh, may bonsai. Ala! Tumubo na sa ano? Sa lupa. Tanggalin na yan, pero maganda yung flower nito.
Iyakar mo, Jimmy.
Oo. Ay, yung malaki? Ay, oo pala. Ayan. Tanggalin natin yan. Huwag mo masyadong tanggalin yung ano ah. Yung dagana. Ilagay natin dito sa malaking pot. Bali, tatanggalin na natin itis. Nagpigsa. Nagpigsa nila kay. Nga bumunot. Uy! Tumubo! Ay, kala ko tumubo.
Magkatintuan niya.
Wow! Saan? Oo. Ayaw. Kukunin natin yung paso. Kasi maganda yung paso. Ilayakar natin itong napagot niya. <laughs> Wow! Yun, nabungsay na siya, Bi, oh. Yun mo. Malaki na yung ano niya.
Kukunin niya.
Ha? Oo. Papalit ko yung mga, ano, mga maliliit pa.
Yan. Di ma, ayaw mo niya mag-ano ganyan.
Ayun, may inuulam, oh.
Hindi ulam, hindi kainin.
Ararawa. Hindi inuulam yan.
Hindi ararawa niyan, be.
Ano ba yan? Uy, inu kinakain yan.
Yung kainin mo nga.
Ay, kinakain nila to, be. Sa to.
Hayaan mo lang, pataba yan.
Ooh.
May ginto pa rin, di mo binibinta yan ah.
Saan?
Ayun, ginto.
Yan? Ano to?
Ay, papalitan mo, di wala nang ganito.
Ang ganda ng garden ni Lola. Tatanggalin po namin itong mga halaman. Papalitan po namin ng uh, gulay, vegetable.
Eh di wag niyo na itong tanggalin dito.
Oo, hindi na tanggalin yan. Pinaka ano na yan, harang niya dyan sa garden.
Pinakamay na siya dito.
O, di ba? Ang ganda kapag lagyan ng bubong.
Kay be, kay baka pag tinanggal niyo, lalagyan ng baka.
Oo.